Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ito mga kaiman na ito, Toyota Camry two point five liter. At ito itinanggal ko ng makina kasi nakasagasa siya ng malaking bato na wasak yung oil pan niya saka yung secondary crankcase. Ayan siya, yung oil pan niya, wasak na wasak. Diyan dumagan yung uh, malaking bato. At yung mounting niya sa balancer, ayan, or secondary uh, crankcase, ayan, basag din, kaya kailangan din palitan. Ayan siya, ayan. Nakikita nyo yung crack niya dyan. Medyo mahaba kaya hindi ko na pina-welding ng aluminum kasi masyado siyang manipis. So nagpa-order ako ng bago at dala na ng customer. Ayan yung bagong oil pan. Ayan siya. Tapos yung uh, secondary crankcase. Ayan siya, ayan, bago. Medyo malaki-laking gasto ng may-ari. Ayan na uh, naikabit ko na yung secondary crankcase. Ayan siya. At maya-maya yung oil pan naman ang ikakabit ko para may balik na natin yung makina sa sasakyan. Shoutout nga pala kay Manang Mesart, Manang G M, Manang Igor, Bro Ray, si Manang Kim. Shoutout Manang Nijoy and Bro John Musing at sa lahat. At uh, ayan mga kaiman, ay naikabit ko na rin yung balancer. Ayan, medyo may maitim siya dyan sa baba at nilagyan ko lang ng epoxy. Hindi naman magkakaproblema yon kasi sa tornilyuan ng strainer yan. At ayan ay naikabit ko na yung crankcase para tapos ilalagay ko na yung makina sa sasakyan. Yan o. Oh.
Ayan, malapit nang matapos. Ayan ay naikabit ko na lahat yung mga tornilyo sa bell housing. Hindi ko na na-video kasi masyado nang mahaba yung video natin. At ayan, at naikabit ko na rin yung bagong tensioner. Shoutout din sa Team Ulala. Ayan mga ka-iman, at malapit na matapos. Maya maya ay paandarin na natin. At ayan ay umaandar na siya. Ayan yung crank pulley. Umiikot na. Tapos tingnan na rin natin sa baba kung may tagas para safe tayo bago natin i-surrender sa may-ari na sure tayong walang tagas. Ayan, puro original silicone ang ginamit ko dyan para siguradong hindi siya tatagas. At ayan mga kaiman ay matatapos na tayo at maraming salamat sa inyong suporta. Sana hindi kayo magsawang manood sa aking mga video. Shoutout sa inyong lahat dyan. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Masalam.